Narito na ang mga balitang tinutukan ng Mata ng Agila Weekend. ASEAN at Japan pagtitibayin ang mas malakas na security cooperation. Pangulong Bongbong Marcos Jr. abala rin ngayon sa Tokyo para sa ASEAN-JAPAN Meet. LTO hindi na maglalabas ng papel na lisensya. Nasa 4 na milyong plastic cards, i-deliver na. MMDA handa na sa palalawiging transport strike. PUV Modernization Program, suportado ng mayorya ng mga Pilipino. Farmgate price ng palay tumaas nitong Nobyembre. Kung magkano, alamin! Good news! Minimum na dagdag sahod para sa mga empleyado at domestic workers ng Metro Manila at Caraga Region. Approved na ng wage boards. At sa balitang abroad, Ukraine Councilor nagpasabog ng 3 granada sa isang pagpupulong.
As your Commander-in-Chief, I am assuring you that we remain committed.
Magandang gabi, Pilipinas, sa detalye ng ating mga balita. Formal na pagtitibayin ng mga lider ng Association of Southeast Asian Nations o Japan o ASEAN at Japan ang nagpagpapalakas ng maritime security cooperation at maninindigan sa pagrespeto sa territorial integrity, mapayapang pagresolba sa mga sigalot at pagtalikod sa mga pagbabanta at paggamit ng dahas sa isang special summit sa Tokyo araw ng Linggo. Ilalabas bukas ang joint statement na pagtitibayin ng mga lider ng ASEAN at Japan. Gagawin ito sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa ilang hotspot area sa South China Sea, kabilang na ang Ayungin at Scarborough Shoal na tinatawag ng mga Pilipino na Bajo de Masinloc. Hindi naman nabanggit ang China sa draft joint statement. Malaking bahagi ng grupo ang umaasa sa Beijing para sa trade and investment, tourism, maging sa infrastructure financing. Abala na ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasunod ng pagdating sa Tokyo para lumahok sa 50th Commemorative ASEAN-Japan Friendship and Cooperation Summit.
Lumapag ang eroplanong sinakyan ng Pangulo at kanyang delegado 7:13 p.m. local time sa Haneda International Airport na opisyal na pagsisimula ng kanyang 4 na araw na pagbisita sa Japan. Habang nasa Tokyo, inaasahang ipa-follow up ng punong ehekutibo ang mga business deal na napasok sa kanyang unang biyahe sa Japan noong Pebrero ngayong taon. Dadalo rin siya sa roundtable meeting at lalagda ng mga bagong business agreement. May bilateral meeting rin si Pangulong BBM kay Japanese Premier Fumio Kishida at makikipagkita rin kina Emperor Naruhito at Empress Masako. Dadalo rin sa mga pagpupulong ang Pangulo gaya ng Asia Zero Emissions Community, isang bukod na regional organization na binubuo ng ASEAN, Japan at Australia. Babalik naman ang Pangulo at delegasyon nito sa Lunes ng gabi o sa Disyembre 18. Sa kaugnay ng mga balita, oportunidad ng summit ang pag-welcome ng Pilipinas sa paggawad ng Comprehensive Partner Status sa Japan. Ang bilateral relations ng Pilipinas at Japan ay itinatag noong Hulyo 23, 1956, kung kailan may 264 bilateral agreements ang nabuo sa strategic partnerships ng dalawang bansa, kabilang ang transfer of defense equipment and technology, infrastructure at Mindanao development. Base sa record, noong 2022 ay itinuturing na second largest trading partner ng Pilipinas ang Japan, bunsod ng naitalang $23.49 billion na kalakalan, habang sa export ay may $11.13 billion naman at imports na may $12.35 billion. Itinuturing naman ng manufacturing, ITBPM, electronic design services, PPP projects, agribusiness and aquaculture, SME, cluster supply chain building projects ay mga priority sectors para sa investment promotion ng Pilipinas sa Japan. Pagdating sa Official Development Assistance o ODA, ang Japan ay largest source ng ODA ng Pilipinas na may share na 40.49% o $12,923.99 million ng total portfolio ng bansa at second largest source ng grant assistance na umabot naman sa 28.93% o $577.72 million ng kabuuang grants portfolio. Sa kasalukuyan, nasa 331,523 registered na Pilipino ang nagtatrabaho at naninirahan sa Japan. Sa iba pa ring tampok na balita, tiniyak ng Land Transportation Office o LTO na hindi na ito maglalabas ng paper-printed driver's licenses matapos matiyak na ide-deliver na nasa 4 na milyong plastic cards. Ayon sa LTO, sapat na ang naturang bilang para maalis ang backlog sa driver's licenses, bukod sa mapapanatili nito ang mga plastic card na kailangan sa mga bagong aplikasyon. Sa ngayon, ani ay nakasecure na ang mga plastic card at inaasahang maide-deliver sa susunod na buwan. Sabi ni LTO Chief Vigor Mendoza II, ang 4 na milyong plastic cards ay sapat sa mga nag-a-apply ng bago at renewal ng driver's license.
Handa na ang Metro Manila Development Authority o MMDA sa pagpapatupad ng extended o pinalawig na transport strike. Ito ay sa kabila ng inaasahang matinding daloy ng trapiko sa nalalapit na holiday season. Sinabi ni MMDA Chair Attorney Romando Artes, nakikipag-ugnayan na sila sa local government units na kasama sa interagency coordination kaugnay ng ikakasang protesta ng piston at manibela simula Lunes, Disyembre 18. Kanilang hangad na mabawasan ang epekto ng mga ikakasang protesta sa mga maaapektuhang pasahero. Tatagal ang protesta hanggang December 29. Samantala, 7 sa 10 Pilipino, tinatayang 70% ng adult Filipino ang sumusuporta sa isinusulong na Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP ng pamahalaan. Base ito sa isinasagawang pag-aaral ng research and analytics firm Capstone Intel Corporation mula November 22 hanggang 29 na nilahukan ng 1,503 respondents. Sa survey, lumabas na 70% ng mga tinanong ay aprobado ang PUV modernization. Nasa 41% ang nag-rate sa programa bilang good, habang 29% naman ang nagbigay ng very good performance rating. Nasa 5% ang nagbigay ng negative sa performance ng pamahalaan habang 24% naman ang neutral. Inilabas nitong Biyernes ang pag-aaral kasunod ng anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na wala ng extension ng December 31 deadline para sa konsolidasyon ng PUV operators at drivers. Sa kasalukuyan, umaabot na sa 70% ng mga operator ang committed sa ilalim ng PUVMP na matagal nang isinusulong ng gobyerno para mabawasan ang polusyon sa hangin at maging modernisado ang public transport system ng ating bansa. Nakasaad sa resulta ng survey na ang traditional jeepney ay second most commonly used mode ng transportasyon sa bansa dahil 34% ng mga respondents ang sumasakay dito habang ang motorsiklo ang most popular mode ng transportasyon ayon sa tugon ng 37% ng mga respondents. Mas mahigpit na pag-iinspeksyon ang sinasagawa ng Land Transportation Office o LTO sa mga bus terminals, partikular na sa Metro Manila. Para ito masiguro ang kaligtasan at seguridad ng mga biyahero na uuwi sa kani-kanilang probinsya ngayong holiday season. Una nang inatasan ni LTO Chief Vigor Mendoza II ang lahat ng regional directors at district office heads na palakasin ang pagsasagawa ng inspeksyon sa mga passenger utility buses sa mga bus terminals na nasasakupan nilang lugar para asistihan ang mga mananakay. Kailangan umano ng round-the-clock na pagbusisi sa mga pampasaherong sasakyan para maiwasan ang mga aksidente sa lansangan ngayong holiday season. Pinatitiyak din ni Mendoza sa mga regional director na mentally at physically fit ang mga driver, lalo na yaong nagmamaneho sa malalayong ruta.
Narito na ang mga balitang ating tinutukan ngayong linggo. Lunes, December 11, kinondena ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang panibagong panghaharas ng China na personal na nasaksihan ni Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. Naging dahilan ito ng paghahain ng panibagong diplomatic protest laban sa China. Martes, December 12, ibinalita namin na target na ipamahagi ng Kamara ang diskwento sa bigas sa nasa 7 milyong mahihirap na pamilya. Miyerkules, December 13, kasabay ng pagpapasinaya ng irrigation project sa Nueva Ecija, inaasahang maiibsan ng mga itatayong water projects ang matinding epekto ng El Nino ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay nito, ibinalita rin namin sa inyo ang dagdag singil sa tubig na ikakasa sa 2024. Huwebes, December 14, nakuha na ng Pilipinas ang pwesto sa inaugural Loss and Damage Fund Board sa 28th United Nations Climate Change Conference sa Dubai. Sa araw ding ito, nagtipon-tipon ang K-pop stars para sa pinakahihintay na 2023 Asia Artist Awards sa Philippine Arena, Bulacan. At Biyernes, December 15, malabong umanong makalusot sa Senado ang charter change. Pero si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nagsabing pag-aaralan ang Chacha kung kailangan para sa ekonomiya ng bansa.
Abangan, Ukraine Councilor nagpasabog ng 3 granada sa isang pagpupulong. At Philippine Women's National Football Team ng Pilipinas o na Pilipinas nasa ika-38 na pwesto sa FIFA Women's World Rankings. Ang detalye sa pagbabalik ng Mata ng Agila Weekend.
Expose, mga dating tauhan ng Napocor na higit 20 taon nang hindi nababayaran ng danyos nagparesponde.
Dapat maintindihan nila na halos lahat na kaming mga claimants ay senior citizens.
Exclusive, ang paghahanap ng King's Empire Corporation ng mga taong tutulungan sa kanilang paggaling at medical mission isinagawa sa Net25.
Hindi lamang po 10 ang pipiliin natin ngayon, kundi 20 po na mapabilang sa ating Lingap Ka Kings.
Isa pang exclusive senior high school student, may malaking bukol sa mukha, rerespondehan na. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, ito ang Responde, Mata ng Mamamayan.
Let's net together sa Net25. Sa Net25.
Kayo ba ay mahilig sa art, mga kauno? As in art, A-R-T, artehan. <laughs> Kasama ang ating mga pranktito at pranktita na game na game sa pang-playtime. Kung oo ang sagot nyo, narito ang malaobra maestra sa laugh trip na pranks at practical jokes na dapat nyong kaabangan ngayong Sabado.
We're just gonna give you free stuff po. Panalo po kayo. Okay. Ito po yung
Nakakagulat na busina. Marami ang nabiktima.
Hey! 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 Hey!
Classic up in the sky prank. Marami ang napatingala.
Ah! I feel the rhythm. Hoy! Hoy! Ano yun?
Kaya naman panoorin ang fun, malakasang pranks at practical jokes this Sabado, 8 p.m. sa Ono HBO Bureau Only.
At sa atin pa ring top story, tumaas sa 26.6% ang farm gate price ng palay o bigas kada kilogram. Katumbas ito ng 21 pesos and 96 centavos per kilo nitong Nobyembre. Malayo naman ito mula sa 17 pesos and 35 centavos noong Nobyembre ng nakaraang taon. Pinakamataas ang naitala sa Bangsamoro Region na nasa 24 pesos and 65 centavos kada kilo. Habang sa Zamboanga Peninsula ang may pinakamababang farm gate price na nasa 18 pesos at 88 centavos per kilogram. Sa buong bansa, ang Caraga Region ang may highest annual increment ng 35.7% para sa nasabing buwan. Samantala, inaasahan ng Department of Agriculture ang mataas na volume ng palay production sa pagtatapos ng taong 2023. Sa isang news forum, sinabi ni DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, posibleng naabot na kasi ng bansa ang produksyon ng bigas na nasa 20 million metric tons o higit pa.
Kung makukuha ngayong Disyembre ang 3 o 3.2 hanggang 3.3 million metric tons, inaasahang makakatulong ito sa National Rice Stock Inventory sa loob ng 85 hanggang 90 araw. Sapat umano ito para umabot sa susunod na harvest season sa Marso 2024. Ang 20 million metric tons ng national palay production ay inaasahan na record high para sa sektor ng rice production ng ating bansa. Sa ating pa ring top story, inaprubahan ng Wage Board sa Metro Manila at Caraga Region ang minimum wage increase sa mga empleyado at domestic workers. Para sa mga empleyado sa Caraga, may dagdag na 20 pesos per day ang minimum wage para sa lahat ng sektor na epektibo sa unang araw ng 2024 at ang ikalawang tranche na 15 pesos ay ipagkakaloob sa May 1, 2024. Tumaas din ang monthly minimum wage para sa mga kasambahay sa 5,000 pesos o na 5,000 pesos para sa mga domestic workers sa Caraga. Habang may 500 pesos na dagdag naman sa sahod ng mga domestic workers sa NCR, dahilan para maging 6,500 pesos na ang kanilang sweldo. Sa January 3, 2024 naman, magiging epektibo ang wage increase sa mga domestic workers sa NCR. Sa isang statement, sinabi ng Department of Labor and Employment o DOLE, ipinatupad ito sa pamamagitan ng inilabas na wage order ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa mga nabanggit na rehiyon. Kulungan ngayon ang bagsak ng isang lalaking nagnakaw ng isang kaha ng sigarilyo sa tindahan sa Pasay City. Pero paliwanag ng sospek, abay joke lang daw ang kanyang ginawa. Si Jim Tejano sa balita.
Kulungan ang bagsak ngayon ng 50 anyos na lalaking ito, makaraang magnakaw ng isang kaha ng sigarilyo sa isang tindahan sa Barangay 183 Villamor, Pasay City, Huwebes ng gabi. Ang modus, kunwaring bibili at magpapatimpla ng kape. Subalit pagtalikod ng tao, dito nagagana ang malalastik mang kamay ng sospek. Sapul sa closed circuit television o CCTV, ang mabilis na pagdampot ng isang kaha ng sigarilyo, pero ang sospek, todo tanggi. Wala anyang katotohanan ng mga paratang sa kanya at wala naman daw kwenta ang kanyang kaso.
Base sa complaint ng may-ari ng store, dahil ayon doon sa complainant ng store, ng complainant, ay dumating daw itong suspect at nagpatimpla ng kape. So nakita niya, pagkakita niya, agad na tinawag yung kanyang asawa at hinold nila itong suspect.
Inaamin ko naman ho, sir eh. Inaamin mo. Inaamin ko naman na kinuha ko lang yung sigarilyo, pabiro lang sa akin.
Sa salaysay ng complainant sa PNP, hindi lang daw ito ang unang beses na ninakawan sila ng sospek.
Base po doon sa salaysay po ng complainant, nung nireview po nila yung mga CCTV footages nila sa store nila, ay ito din yung suspect na nakita nila na nagnakaw sa mga stock in trade nila. So yung pong mga Theft cases dun sa previous days ay ida-direct filing po yon sa prosecutor's office.
Ayon sa biktima, dayo lang sa lugar ang sospek.
Yung suspect, every time talaga nagpapatimpla siya sa akin ng kape. Tapos mostly pag nagbabayad siya, kahit kulang yung pera niya, pinitimpla namin.
Sa unang CCTV footage, kita ang lalaking nakapulang damit at sombrero. Maya-maya lumapit ang lalaki sa tindahan. Ilang segundo lang tila may isinilid na isang bagay sa kanang bahagi nito. Natangay na pala ang isang cellphone gamit sa pangload at pera.
Way back sir, 2022, year 2022. So itago ko naman yung CCTV footage ng nangyari rin na pagnanakaw sa tindahan ko. So same build ng body ng tao. Tapos yung siya talaga makikita mo naman.
Dahil sa nangyari, trauma ang inabot ng pamangkin. Makaraang mapanood ang video. Ayon kay Yana, hindi niya tunay na pangalan, maging alerto sa lahat ng oras.
Be vigilant sir, talaga kailangan talaga.
Nasa kustodiya na ng Pasay City Police ang sospek at nasampahan na ng kaukulang reklamo. Jim Tejano, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Samantala, tulak ng droga at drug den nabuwag ng mga otoridad sa Bataan, pitong katao arestado. Si Larry Biscocho sa detalye.
Naharap ngayon sa patong-patong na kaso ang 7 katao matapos ang matagumpay na drug buy bust operation at mabuwag ng mga otoridad ang isang drug den sa Upper Balandasan, Barangay Mountain View, Mariveles, Bataan. Sa ulat na nakarating sa tanggapan ni Bataan Provincial Director Police Colonel Palmer Citria, naaresto ang isang suspect matapos makipagtransaksyon sa police poseur buyer kung saan nakumpiska ang nasa 9 na gramo ng hinihinalang shabu na may street value na mahigit 60,000 piso. Naaktuhan naman ng Mariveles Police ang 6 na kasamahan nito na bumabatak ng droga sa loob ng isang bahay. Ang mga sospek ay nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Section 5, 6, 11, 7, 13 at Section 14 ng Republic Act 9165 Illegal Drugs. Larry Biscocho para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Sa iba pang balita, One Bataan Mobile Veterinary Clinic and Laboratory umarangkada na sa Bataan. Si Josie Martinez magbabalita.
Umarangkada na sa probinsya ng Bataan ng One Bataan Mobile Veterinary Clinic and Laboratory para sa pagbabakuna laban sa rabies sa mga alagang aso at pusa, deworming at pagbibigay ng vitamins, libreng kapon at ligate.
Kabilang din sa nabigyan ng libreng serbisyo ang mga alagang baka at kalabaw. Nakinabang sa unang pag-arangkada ng programang ito ang Barangay Alas-Asin at Baseco sa bayan ng Mariveles, Bataan, kung saan nabigyan ng libreng serbisyo ang mga mamamayan natin na may mga alagang hayop. Layo ng programang ito ng Provincial Veterinary Office na makatulong sa mga nag-aalaga ng hayop at makabawas sa kanilang mga gastusin. Ito ang kauna-unahang One Bataan Mobile Veterinary Clinic and Laboratory na naitatag sa buong Central Luzon. Magpapatuloy ang programang ito sa paghatid ng serbisyo sa iba't ibang bayan sa buong lalawigan ng Bataan. Josie Martinez para sa Radyo Agila, matatag, matapang, matapat.
Ang mataas na halaga ng bilihin at serbisyo o high inflation at mababang pasahod ang ilan sa mga ikinababahala ng mga negosyante at sambahayan pagsapit ng 2024, lalo na sa unang quarter. Ito ang lumabas sa pinakahuling survey ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga negosyante noong October 5 hanggang October 14. Binubuo ng Business Expectations Survey o BES ang nasa 1,548 na kumpanya sa bansa. Samantalang ang Parallel Consumer Expectations Survey o CES ay binubuo naman ng 5,398 na pamilya na isinagawa noong October 2 hanggang October 13. Hindi maganda ang inaasahan ng mga negosyante dahil sa pagbaba ng consumer spending kahit na holiday season, epekto ng Israel-Hamas conflict sa supply chains, mataas na inflation at interest rates. Mararanasan sa ilang bahagi ng Northern Luzon ngayong Sabado ang isolated rain showers dala ng Northeast Monsoon o Amihan. Ayon sa PAGASA, ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley ay magkakaroon ng maulap na kalangitan na may mahinang pag-ulan dahil sa Northeast Monsoon. Habang ang Metro Manila naman at iba pang bahagi ng bansa ay magkakaroon ng pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil sa easterlies at localized thunderstorms. Sa Kiev, Ukraine, pinasabog ng isang konsehal ang tatlong granada sa isang pagpupulong sa Western Ukraine. Ayon sa mga otoridad, sugatan ang councilor at dalawang dosenang iba pa. Sa video na naipost sa social media, pumasok ang lalaki sa pulong ng konseho sa Keretsky kung saan tinatalakay ang budget ng komunidad. Nakilala ang nag-detonate ng granada na si Serhiy Batrin na kabilang sa partido ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Ayon sa Transcarpathian Region Police, nasa 26 katao ang sugatan, kabilang ang nagpasabog ng granada. Wala pang inilabas na pahayag sa posibleng motibo o kung ang pag-atake ay may kinalaman sa giyera ng Russia sa Ukraine.
Sa Washington naman, nasa all-time high o tumaas ng 12% ang bilang ng mga taong walang tirahan sa Estados Unidos. Sa datos na inilabas ng Department of Housing and Urban Development or HUD 2023, lumalabas na nasa 650,000 katao ang walang bahay sa single night noong January 2023. Ito ang pinakamalaking bilang na naitala mula nang magkaroon ng data collection noong 2007. Bukod sa naranasang pandemya, ang mataas na renta ang dahilan kung bakit marami ang walang matutuluyan sa Amerika. Tiwala naman si HUD Secretary Marcia Fudge na mareresolba pa ang homelessness sa Estados Unidos. Mula sa world number 44, kasama na ang Las Filipinas sa top 40 ng FIFA Women's World Ranking, kung saan nakuha nito ang ika-38 na pwesto. Nanguna naman sa ranking ang Spain na naging kampiyon sa World Cup noong July. Kaya naman makikita sa Philippine Women's National Football Team ang patuloy na pagsisikap, lalo na tumaas ang ranggo sa FIFA Women's Ranking. Maganda rin ang ipinakita ng team sa Asian Games sa Hangzhou, China, kung saan nag-qualify sila sa quarterfinals. Kita rin ang pag-aksyon ng Pilipinas o ng Las Filipinas sa ikalawang round ng AFP o AFC Olympic Qualifying Tournament, bagaman bigong makapasok sa finals sa ikalawang pagkakataon. Host ng Magandang Araw sa Net25 na si Miss Ara Mina, kinoronahang bagong Noble Queen Celebrity 2023. Si Ricky Mathay para sa Balita.
Kinoronahan si Ara Mina bilang bagong Noble Queen Celebrity of the Year ng 2023. Kasama ng limang queens na may kanya-kanyang titulo, nagpapasalamat ang aktres sa karangalang ibinigay sa kanya ng organisasyon.
Super blessed bukod sa coming ang mga projects, mga awards na natatanggap ko. Eto, bago matapos yung taon, another award. I hope makatulong ako sa mga kabataan, maging role model ako. Para, alam mo yon, lahat ng role magampanan as a wife, as a mom, as an entrepreneur, as a philanthropist, and actress also.
Si Sofia Quintanar Mara naman mula sa Visayas ang kinoronahan bilang Noble Queen of the Universe para sa taong ito. Itinatag ni Erin Antonio Noche ang Noble Queen Universe bilang pagkilala sa mga kababaihang may bahay na may natatanging kontribusyon sa lipunan. Nais ng organisasyon na ipagpatuloy ang pagkakawang gawa na sinimulan ng mga ginang sa kanilang mga kapamilya.
Upang makatulong at mabago ang kanilang buhay at maging mabuting mamamayan. Matatandaang ang aktres na si Patricia Javier ang hinirang na kauna-unahang Noble Queen of the Universe noong taong 2019 at siya ngayon ang tumatayong International Director ng nasabing organisasyon.
Miss Ara Mina, karapat dapat siya maging queen, mabigyan ng corona. Hindi po talaga siya sumasali sa mga pageant, pero sa dami ng mga taong natutulungan niya, sa dami ng charity, tahimik na tao pero malaki ang puso niya. So kami sa organization, it's an honor to recognize namin siya.
Na ma-recognize. Oo, kasi po ang Noble Queen, ito po ay isang advocacy pageant po. Yes. Pwedeng-pwede po kayong sumali dito as long as you love to help your family, your community. Yan po ang hinahanap talaga ng Noble Queen.
Samantala, tuloy-tuloy na mapapanood ang Magandang Araw dito sa Net25. Ito ay tuwing Sabado sa ganap na alas 3 ng hapon at nagbigay rin si Ara ng isang pakakaabangan sa naturang programa.
Abangan niyo po yung January episodes dahil mabibigat po ang mga ating mga panauhin.
Ricky Mathay para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Keep the change.
Sundan kahit saan ang ating balitaan sa aming social media platforms, bisitahin din ang net25.com at sumainyo ang mga maiinit na balita dito sa Mata ng Agila Weekend. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa ating bansa at iba pang panig ng mundo. Matatag na dadagitin ang bawat impormasyon, matapang sa paghahanap ng katotohanan at matapat na magbabalita po sa inyo. Ako po si Nina Ricci Alagao Flores, sa ngalan ni Wej Cudiamat. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ito po ang Net25, matatag, matapang, matapat.